Pia Wurtzbach, dismayado sa hindi pagkakasama ni Michelle Dee sa Top five. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Hindi lamang si Miss Universe twenty twenty-three first runner-up Anntonia Porsild ng Thailand ang dismayado sa hindi pagkakasama ni Michelle Dee sa top five sa katatapos lamang ng Miss Universe Beauty Pageant. Maging si Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach ay hindi rin nakatiis na maglabas ng kanyang pagkadismaya sa naging resulta na nasabing pageant. Sa kanyang inilabas na video pagkatapos ng coronation ng Miss Universe twenty twenty-three, sinabi ni Pia na kasama sa kanyang bet na manalo si Miss Nicaragua Sheynnis Palacios kung saan deserving din umano ito sa title. Ngunit napapaisip pa rin daw siya hanggang ngayon kung ano ang magiging kahihinatnan na nasabing pageant kung sakaling nakapasok sa top five si Michelle at nagkaroon ito ng chance na sagutin ang tanong. Ayon kay Pia, napakagaling sa Q and A ni Michelle kaya't nag-iisip umano siya kung ano ang posibleng nangyari kung nakapasok lamang ito sa top five. Hanggang ngayon umano ay hindi pa rin siya makamove on sa hindi pagkakasama ng Pinay Beauty Queen sa top five. Kung matatandaan, bukang bibig na noon pa ni Pia si Michelle kung saan sa kanyang broadcast channel ay sinabi nito na sobrang lakas ng candidate ng Pilipinas sa Miss Universe ngayong taon. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may taod ng lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.